Pilita Corrales, isang buhay na inalay sa sining at musika. Sa loob ng mahigit 7 dekada, inilaan ni Pilita Corrales ang kanyang buhay sa pagbibigay ng aliw, musika at inspirasyon sa publiko. Sa kanyang pagpanaw, iniwan niya ang isang walang kapantay na pamana sa Original Filipino Music, OPM. Bilang Asia's Queen of Songs, naging bahagi siya ng kasaysayan hindi lamang ng musikang Pilipino kundi maging ng buong industriya ng libangan sa Asia at Australia. Ipinanganak bilang Pilar Pilita Garrido Corrales noong Agosto 22, 1937 sa Lahug, Cebu City, lumaki siya sa isang konserbatibo at may kayang pamilyang may lahing Kastila. Ang kanyang ama na si Jose Corrales de Zaragoza ay isang Spanish-Filipino businessman, samantalang ang ina niyang si Maria Garrido Manzano ay isang imigranteng Kastila. Bilang bahagi ng mataas na lipunan, pinalaki si Pilita sa ilalim ng mahigpit na tradisyon kung saan inaasahan siyang maging isang ideal na may bahay. Matapos mag-aral sa Colegio de la Inmaculada Concepcion sa Cebu, ipinadala siya sa Espanya upang mag-aral sa isang finishing school, ang Colegio Mayor de Padre Poveda. Dito siya inihanda upang gampanan ang papel ng isang asawa ng mayamang lalaki na mangangalaga sa tahanan. Ngunit sa halip na sundin ang landas na iyon, lumihis si Pilita patungo sa mundong mas malapit sa kanyang puso, ang sining at musika. Simula ng tagumpay. Unang nasilayan ang kanyang talento sa Australia noong 1957. Sa hindi inaasahang pagkakataon, bigla siyang sumikat doon matapos maimbitahang umawit sa isang palabas. Naging patok ang kanyang awitin na Come Closer to Me, at dito nagsimula ang kanyang recording career. Hindi naglaon ay naging paborito siya ng mga manonood sa telebisyon at radyo sa Victoria, Australia. Nakagawa siya ng tatlong LP album sa Australia, kabilang na ang Pilita Tells the Story of Love, I'll Take Romance, at This is Pilita. Sa pamamagitan ng kanyang husay at kakaibang karisma, naging isa siya sa mga unang Asianang nagtagumpay sa media ng Australia, isang makasaysayang tagumpay sa panahong dominado ng mga kalalakihan ang industriya. Bilang pagkilala sa kanyang kontribusyon, pinangalanan sa kanya ang isang kalye sa Forest Hill, Melbourne, ang Pilita Street, isang karangalang nagpapakita kung paanong tinanggap siya ng mga banyaga bilang isang tunay na world-class artist. Pagbalik sa Pilipinas, nang bawian ng buhay ang kanyang ama, bumalik si Pilita sa Pilipinas. Sa pagbabalik na ito, nagsimula ang isang bagong yugto sa kanyang karera. Noong 1963, naging host siya ng La Taverna, isang Spanish-language radio show sa DZPI, kung saan pinahanga niya ang mga tagapakinig sa kanyang malaanghel na boses habang tumutugtog ng gitara. Mula noon, ay hindi na siya nawala sa eksena.
Sumunod ang mga stage show at regular na pagtatanghal sa mga sikat na teatro tulad ng Clover at Manila Grand Opera House. Naging tanyag siya sa kanyang signature style ng pagkanta, isang magiliw na boses na sinasamahan ng iconic na pagliyad ng balakang. Dahil dito, naging bahagi siya ng mga concert kasama ang mga dayuhang artista tulad nina Matt Monro, Ray Charles, Sammy Davis Jr., at maging ng The Beatles. Pinakamalaking tagumpay niya sa Pilipinas ang awiting A Million Thanks to You na siyang naging kauna-unahang single sa bansa na umabot ng milyong benta. Ang tagumpay nito ay nagbukas ng pintuan sa kanyang TV show na An Evening with Pilita sa ABS-CBN noong 1964. Paghubog ng OPM at kulturang Pilipino, sa dekada 70, higit pang sumigla ang karera ni Pilita sa kanyang pag-awit ng mga lumang awitin ng pag-ibig sa bagong anyo. Kabilang sa kanyang mga sumikat na kanta ang Dahil Sa'yo, Hinahanap Kita, Irog Ako'y Mahalin, Ang Pipit, at O Maliwanag na Buwan. Dahil dito, naging tulay siya upang makilala ng kabataan ang mga tradisyonal na awiting Pilipino. Hindi rin niya kinalimutan ang kanyang pinagmulan. Malaki ang kanyang naging papel sa pagpapaunlad ng musikang Bisaya at binigyang buhay ang mga kantang Usahay at Matud Nila. Dahil dito, pinarangalan siya bilang isa sa mga tagapagtaguyod ng kulturang Bisayan. Pelikula, parangal at pagkilala. Hindi lamang sa musika lumutang ang galing ni Pilita. Pumasok din siya sa pag-arte sa telebisyon at pelikula at naging bida sa Miss Wawa noong 1968. Dahil sa tagumpay nito, sinundan pa ito ng 11 pelikula sa loob ng 2 taon, isang patunay ng kanyang kasikatan at kahusayan sa sining. Noong 1972, ginulat ni Pilita ang mundo nang manalo siya bilang Best Performer sa unang Tokyo Music Festival. Tinalo pa niya ang batikang British-Australian singer na si Olivia Newton-John. Nakatanggap din siya ng FAMAS Merit Award at ng Lifetime Achievement Award mula sa Philippine Association of the Recording Industry, PARI. Buhay pag-ibig, pamilya, at katatagan. Sa likod ng kanyang makulay na karera, dumaan din si Pilita sa maraming pagsubok sa personal na buhay. Noong 1963, ikinasal siya kay Gonzalo Blanco, isang Spanish businessman. Nagkaroon sila ng anak na si Jackie Lou Blanco. Ngunit nauwi sa hiwalayan ang kanilang relasyon matapos tangkaing ilayo ni Gonzalo si Jackie palabas ng bansa gamit ang huwad na mga dokumento. Sa halip na kasuhan, pinili ni Pilita ang magpatawad para sa kapakanan ng kanyang anak. Sunod niyang naging karelasyon si Eddie Gutierrez, na ama ng kanyang anak na si Ramon Christopher. Sa kabila ng kasikatan ng kanilang tambalan, nauwi rin sa hiwalayan ang kanilang pagsasama. Mayroon din siyang adopted son na si VJ. Nagpatuloy ang kanyang paghahanap sa tunay na pag-ibig at natagpuan ito sa kapwa musikero na si Amado del Paraguay. Bagamat nagbahagi sila ng musika at pagmamahalan, nauwi sa pagkakahiwalay ang kanilang relasyon.
Sa kalaunan ay isiniwalat ni Pilita na nakaranas siya ng domestic abuse sa kamay ni Amado, isang malungkot ngunit matapang na pagbubunyag na nagpakita ng kanyang katatagan. Matapos ang mga kabiguang ito, muling umibig si Pilita kay Carlos Lopez, isang Australian-Paraguayan businessman. Ikinasal sila noong Mayo 2001, isang tahimik ngunit masayang pagsasama na nagpuno sa kanyang pusong minsan nang nasaktan. Isang alamat na hindi malilimutan. Noong Abril 12, 2025, pumanaw si Pilita Corrales. Ibinahagi ng kanyang apo na si Jenny Gutierrez ang balita sa pamamagitan ng isang Instagram post na ikinagulat ng marami. Wala nang ibang detalyeng inilabas, ngunit bumuhos ang pakikiramay mula sa mga tagahanga at personalidad sa showbiz. Sa kanyang pagpanaw, hindi lang isang alamat sa musika ang namaalam, isang haligi ng kulturang Pilipino ang pumanaw. Ang kanyang mga kanta ay patuloy na maririnig at ang kanyang alaala ay mananatili sa puso ng mga Pilipino. Ang kwento ni Pilita Corrales ay kwento ng dedikasyon, talento at katatagan. Isang babaeng minahal ng buong bayan, hindi lamang dahil sa kanyang tinig, kundi dahil sa kanyang puso. Sa kanyang musika, nabuhay ang damdamin ng sambayanan at sa kanyang pamana, mananatiling buhay ang kanyang alaala. Jelvanane.